Everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa lahat? Okay? Whew. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. And still po na excuse po sa aking kung bulol po ako or medyo may pagkaarte ako magsalita pero hindi ko po sinasadya dahil po may singaw po ako. Okay? Please bear with me. Nox Mission! <laughs> Okay. So, titingnan natin po ang reading ng person mo or yung kanyang energy. Pasensya na po sa mga maartehan sa akin na masakit po talaga pag nababangga ng dila ko kasi nasa dila ko po yung masakit. Okay, kadiri ano. <laughs> Mahilig po ako sa kape, hindi naman po tayo na dugyot, <laughs> nag-aano or talagang hindi po. Tapos spicy, mahilig po tayo sa spicy yan. So, kahit po anong gawin natin, talagang tutubuan ka talaga ng mga singaw. So, i-comment nyo dyan kung <laughs> naranasan nyo bang magkasingaw na katulad ko, mga mahilig sa kape, sa spicy food. Yan, yan lang naman talagang nakakasingaw, di ba? Four of Wands. Meron salo-salo, sa nakikita ko, meron lakad yung person mo, maybe bukas or mamayang gabi, or tingin ko this week ito. May nakikita ko celebrations, okay? Mayroon kayong dalawang nakikita ko na sa tingin ko naman dalawa kayo magse-celebrate nito at maganda. Wow, subhanallah, nakakita ako ng rainbow. Bigla akong nakakita ng rainbow, mga langga, mga love ko, mga mahal ko. Okay, so alam niyo naman ang meaning ng rainbow, it's happiness. Meron tayong magandang sign na nakikita. Inshallah, I claim it, claim it. Money comes to me, money comes to me. Abundance sa mga viewers na nanonood sa akin. Happiness sa mga viewers na nanonood sa akin ngayon, Yarab. I-grant mo po sa kanila, ano? So, kamusta kayo? Kamusta? Ano? Nakapahinga ba kayo? Yung mga puso ninyo? Okay, tingnan natin. Kuha pa tayo. Mahal niya naman talagang family mo, even na ano. Meron na kayong pinagdadaanan or something ng person mo, but nag-e-effort, tinatry na yung best niya. Okay, be a best dad, man, or person, partner. Sinusubukan niya pong maging maayos kayong dalawa. Okay? And sana naman po ay talagang, wait lang, replyan ko lang to.
Okay, so, sorry, na-interrupt tayo. So, ano yung Four of Wands? Tingnan natin, tapusin muna natin yung cards ninyo. Four of Wands, okay. Uy, matindi, ano? Oh, ni-stalk ka nito. Nakatingin. Ba't kaya? In love? Could be, possible. Humahanga siya sa'yo sa kung ano man ang nararating mo ngayon, okay? Okay. Dito tayo sa Four and Four of Wands and King of Pentacles. Tinitingnan ka niya sa malayo sa mga success story mo, sa mga successful na nagaganap sa'yo ngayon. Ano, stalking, ini-stalk, tinitingnan, ano pa? Nakikita niya yung kaligayahan mo. Meron ata kayong kadil na seloso, possible selosa, kung nanonood ka sa akin. LGBTQ, syempre nandyan kayo, okay? Please lang po yung mga lalaki po ng mga viewers ko, wag po kayong tumawag sa akin or mag-chat, hello ganda, hello, hello sexy, hello, ano, kung ano, ano. Please, wag po nyo akong bastusin ng ganyan kasi po may asawa po ako at lumugar po tayo, hindi na po tayo bata para magsabi ng ganon, okay? Alam ko may kailangan kayo, pero sana kung ano man po yung kailangan ninyo ay doon lang po. Pwede naman po mag-chat tayo ng normal. Hello po ma'am, kung magpapareading po ako, or hello po ma'am, hingi po sana ako ng advice or ano man po ang paano po ba lumapit sa inyo. Hindi po yung mga hello sexy, hello ma'am, hello ang ganda mo, parang tapos may paano-ano pa. Huwag po tayong ganon. Lumugar po tayo, umactions, act like your age. Tama ba yon? Naaangkop sa edad ninyo. Tama? Okay, please. Please lang po, okay? Kung ayaw nyong may gagawin ako sa inyo. Sa mga magme-message sa akin ng bastos, tingnan nyo talaga. Huwag nyo akong buisitin. Okay. Si, ano to, si Six of Cups. May nakikita tayo dito na memories. Nakikita ko na meron kang something nakatagong gamit na sa kanya. May nakita din ako na isang bagay na iniingat-ingatan niya. Possible ding emotions nyo, pictures. Okay, akala mo deleted ka na pero sa totoo lang nandoon. Any bagay, gamit o anuman, lahat ng effort na naibigay mo sa kanya ay nagbibigay po sa kanya ng memories. Okay, <clears throat> sorry.
Gusto niyang balikan mo siya. Gusto niyang bigyan mo siya ng pagkakataon. I think magliligawan ka ulit. Kasi si Page of Wands ang nakita ko dito na parang gusto niyang ligawan ka ulit, patunayan na talagang mahal ka ng tao na ito. Okay? So, doon naman tayo sa marami siyang pagsisisi, doubt sa sarili niya, bakit niya nagawa yon. Tingin ko maganda talaga yung November ninyo, ano? Napakalamig para sa inyo ang November at December. Ten of Pentacles, napakasayang pamilya. Meron ba kayong namatay, yumao na parents or kapatid? Any kayo nagsusupport po sa inyo na mahal na mahal ninyo? Natutuwa po siya na pinagmamasdan kayo na okay na okay kayo. Maaari po namatay po yung asawa mo, tapos nagkaroon ka na ng love life ngayon, possible po yun, 'di ba? Kung hindi naman po ito namatay, possible po na yung isang taong past mo sa buhay ay talagang pinagdadasal niya na magiging maswerte ka naman at makamit mo yung mga gusto mo sa buhay, okay? Meron dito sumasama na nagmamanifest or pinagdadasal niya po na mag-success ka sa buhay mo. Okay? Pinagdadasal niya po talaga yon. Isang tunay na tao at mabait yung ex ninyo or kung sino man ito. Kung sa tingin nyo masama yung ex ninyo, nagkakamali po kayo. Okay? Kulang lang ng tamang communications. Well, kung talagang masama, salbahe, binubugbog kayo, yun po talaga ay talagang hindi na po yun nakakatuwa. Ace of Pentacles, okay. Meron akong nakikita dito na parang effort, sobrang effort niya, sobrang nakikita ko na parang pareho kayo eh, pareho kayo nagtutulungan. Even sa family, kung breadwinner ka man, meron kang gustong tinulungan dati tapos ngayon nakakatulong sa'yo. Or hindi ko alam kung may pinapaaral ka, makakatulong na po ito sa'yo. Kung sino man itong pinapaaral mo or sino man ang binibigyan mo tong ng effort. Okay? Yan ang nakikita ko. The World. Okay. Sasang-ayon ang lahat. Yan ang sumagot sa'yo. Yes na yes. Magiging busy ka. Meron ata kayong manifestations na dasal. Okay? Or something na bukang liwayway po tayo bukas. Kung gusto niyo sumama, sumama po kayo. Yung 2 a.m. po natin, huwag niyo po yung kalimutan. Talagang meron pa yun, ha. Hindi lang ako nagbabanggit. Pasensya na, sobrang busy po ako. Hindi pa kayo makakasabay. Mga ilang araw, hindi kayo nakakasabay sa Bukang Liwayway. Talagang nag-stop muna ako kasi crowded po talaga ako sa work. Overloaded po ako. Okay, so yun. Pero nagbubukang liwayway po talaga kami. Hindi lang kayo nga lang kasama. Kaya hindi ko nasasabi sa inyo. Okay, meron lakad, meron something, may pupuntahan, may party. Mukhang umiinom pa ito, okay?
Iinom, may bibilhin. Halimbawa, bibili siya sa'yo ng isang alahas or something na gamit. Okay? Meron siyang, may nakikita akong gamit na ibibigay sa'yo, re-reward sa'yo. Okay? Tingnan natin. Magugustuhan mo ata ito. Kasi talaga naman, dalawa naman kayo ang may gusto nito. May offer, meron offer ako nakita dito. Mukhang meron iaabot itong sa yung person mo. Regalo or something na mahalaga, malaki-laki din ito. Okay? Oh, overthink? Ba't siya nag-overthink? Nag-overthink. Bakit? Tingnan natin, ba't siya nag-overthink? Or possible din na parang may lungkot sa kanya. Baka hindi natin alam. Meron bang namatayan sa kanya? Okay, may namatayan. Possible. Oh. Okay, possible may pinoproblema yung person mo ngayon. Nakikita ko yon. Opo, nakikita ko yung energies niya. Okay? Meron siyang pinoproblema na mahal sa buhay sa ngayon. Pero feeling ko talagang gusto kanyang makausap. May pagbabalik, susuyuin kanya, oh. Yan. Mukhang may lalabas, maglalakbay kayo. Yes po, okay? Yan. So, tingnan natin yung energies nyo ngayon. Okay? Kayo naman, kamusta kayo? Kamusta yung energies ninyo? Si Miley Tarot po, mag-message lang po kayo kung gusto nyo magpa-reading kasi lahat minumungkahi ko po talaga magpa-reading kayo. Okay? Ano yung energy nyo bukas? Tingnan natin. Sa 8 a.m., possible siguro mga 7. Sige, sabihin natin. Ibahin ko ang reading ko para sa inyo. Ako lang nag-iisang tarot na reader. Makikita nyo magre-reading ng ganito. From 6 to 7 a.m., ang energy mo is 10 of Pentacles. Okay? Aha. Grabe, ang ganda. Yes, at maganda naman ang flowing. Okay ka naman sa 7 a.m. to 6 to 7. Okay. Mag-ano muna tayo. 8 to 9. Okay, 8 to 9.
10 to 11. Okay. Huwag na natin isama yung lunch. 1 to 2. 1 to 2. Ano kaya yung energy ng 1 to 2? 1 to 2. Okay. 1 to 2, 3 to 4, 5 to 6. Okay, 5 to 6. 7, so evening na tayo. 1 to 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 7, 8. 7, 8. Yan. Okay. So, overall energy ay buong gabi mo, buong araw ay magiging masaya ka. Ano? Meron kang makakamit na magandang balita. Possible ito bukas, Saturday, Sunday, mangyayari yan. Just claim this, di ba? Mula sa 6 to 7, mag-uumpisa ang lucky papasok sa'yo. Okay, mukhang makakatanggap ka ng good news. Yung person mo mukhang namimiss ka. Hindi ko alam kung traveling ba ito, long distance, kasi meron ditong long distance. May nakikita ako mukhang magkaiba man. <laughs> May kanta yung ganun, di ba? Magkaiba man yung oras ninyo, gabi, ano, gabi sa'yo. Basta, ay, hindi ko alam, basta gano'n. <laughs> May kantang ganon. Okay, para kayong long distance. Kung hindi po kayo long distance, halimbawa, nasa Bulacan siya, nasa Cainta siya, o nakainta ka, ganon. Long distance pa rin yon, okay? Ang hindi po long distance, halimbawa, nasa Quezon City ka, nasa Quezon City rin yung person mo. Hindi po yun long distance, okay? So, mukhang may pag-alis bukas, may pag-alis ka. 1, 2, ay, 6, 7, 8, 9, okay? May pag-alis, may paglalakbay. May travel ka, may pupuntahan, pagod, nasisense ko, mukhang pagod. 8, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sa 11 naman ay nakikita ko, pareho kayo ng person mo, iniisip ka. Nag-iisipan kayong dalawa at namimiss niya yung isa't isa. Try to communicate, ano. Kung gusto niyo makipag-communication sa person ninyo, push. Okay? Kasi iniisip ka niya rin eh. Okay, pagdating naman ng 1 and to 2, tigil-tigilan yung pag-i-stalk ninyo minsan. Ang lakas yung mag-stalk, oh. 1 to 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hanggang hapon. Mahilig kang manood ng movie, mahilig kang may ginagawa ka, may pinag-aaralan ka, may something to buy, Kasi Seven of Cups, meron kang pinaplano, ang dami mong kakausapin, ang dami mong taong involved sa energy mo. Okay? Stalking. Kung maganda po yung stalking ninyo, halimbawa, ini-stalk mo yung person mo, sinong kalandian niya, anong ginagawa niya, pangit po yon. Pero kapag nag-i-stalk po kayo, halimbawa, business, ano bang maganda kong gawin sa business, ganito, ganito, yan, pwede po yon. Okay? Yan. So, yan ang ginagawa mo buong araw. Possible din yung iba sa inyo nanonood din sa akin. That's okay, fine. Okay lang po yun. Nakakabigay po yung swerte ng pagpakikinood sa akin. Oh, yes, of course. Talagang lahat kayo ng mga viewers ko, pinagdadasal ko po talaga kayo. Actually, mga nagko-comment dyan, yung mga wishes nila, kinukuha ko po yan, promise. Kinukuha ko po yan, yung mga abundance na sinasabi nyo, money come to me, ganyan, ganyan. Sana magkabahay ako, magkaano kayo, nung magkaayos kami ng person ko. Lahat po yan kinukuha ko talaga, sinasama ko yan sa spell. Okay? Marami pong nagme-message sa akin na talagang kahit hindi sila nag-avail ng bracelet o ano man, kahit maliit na bagay daw po ay talagang natulungan ko sila. Okay? So please, nasisense ko naman at mukhang okay. Kasi busy-busy ka eh. Marami kang gagawin. Hindi ko alam kung ikaw ba yung boss ng business mo. Hindi ko alam kung success. Malamang success ka kasi hindi ka magkaugaga kung anong gagawin mo. O, nag-grow ka. Nag-grow ka para kang halaman na pataas ka ng pataas. Congrats dyan sa'yo, mga mahal ko. Okay, so 6, 7, 8, papunta naman sa 7, 8. Mukhang may something sa inyo magdesisyon. Okay, makikipag-date, makikipag-ano, kakamustahin or something yan. Okay, pareho kayo ng energy ng person mo. Namimiss niyo ang isa't isa. Ang ganda naman. Alam niyo kung mahal niyo ang isa't isa, push. Huwag po kayo magdalawang isip. Naiintindihan? Huwag po kayo magdalawang isip. Go lang. Gawin niyo na lang yung kung ano man ang nakakabuti po sa inyo, mga mahal ko. Okay? So, wow! Oh my God! Kinikilabutan ako sa inyo. May perang paparating sa inyo. Victory. Okay? Kaya may someone na nag-o-offer sa'yo. Okay? Kung single ka, makakahanap ka ng afam na may pera, may datong, mahal na mahal ka at mamahalin. Totoo po yan. Ang ganda naman. My God. Ang ganda po talaga ng pinapakita po para sa inyo. Maganda po talaga, okay? So, someone na taong successful, mabait na tao, parents, ano siya, family oriented, paano ko ba sabihin? Basta mabait siyang tao, okay? Successful itong tao na ito. And gusto kanya kausapin. I think mag-uusap kayo or magkikita, okay?
Inshallah ay magiging magandang pag-uusap ninyo kasi napakaganda po ng cards ninyong lahat. Okay, di ba? Kakaiba po ang reading natin ngayon, di ba? Talagang pinag-isipan ko yan. Meron kayong 6, 7 AM po yan ha, oras po yan mga love ko. Possible na mangyari sa inyo. 6 AM, 6 AM, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Huwag na natin isama yung lunch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na. Okay? Overall energy ninyo si Hierophant, and meron po tayong dito full of diamonds, kayamanan, victory, pera, lahat. Okay? Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Pagpasensya nyo na po, meron akong singaw. Medyo nahihirapan po talaga akong magsalita ngayon. Okay? Ito po ang aking Facebook na August 3 po yan in-upload, yung profile niya. Meron siyang react 478 comment, react. So, meron siyang 102 comments. Meron naman po siyang cover June 4. Meron siyang react 486. Pasensya na po yung anak ko po nasa tabi ko. 61 comment, okay? Yan po ang aking Facebook account. Anyway, tayo ay nag-aayos ng inyong mga career, love life, na-spell ba yung person mo? Sa tingin mo ba may nangyari sa inyo? Tayo ay tumutulong. Yes po mga madam ko, mga mahal ko, tinutulungan po. And marami na po tayong success story, okay? Pagdating po talaga sa mga ganyan na yan. Talagang mabusisi po yung ginagawa natin, okay? So, magbasa lang po tayo sa mga nagpasalamat sa atin. Ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong mo sa akin. Okay na okay na po kami ng asawa ko. Maraming salamat po sa lahat ng ginawa mo sa akin at lahat po ng aking gustong, hindi man, ano to, hindi, meron siyang wrong spelling, okay? Sa financial naman po, ma'am, ay talagang okay po ako, madam. Wala na po akong ibang kahilingan kasi po ito lang naman po ang aking kahilingan, ang maging maayos ang aking pamilya. Okay, maraming maraming salamat, ma'am. See you soon, ma'am. Okay, maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala sa atin. Ingat po kayo and maraming maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>